Madali lang to mga lods. Tara, gawin natin. Let's go. Punta tayo sa CapCut. Tapos, new project. Halimbawa, nakapag-export na tayo. Un- unang importante dito mga lods, dapat focus lang yung camera natin, hindi gumagalaw. Pati yung upuan na gagamitin natin, dapat steady lang. Tignan nyo na lang pinagagawa ng mukhang taong yan. Unang gagawin natin, magpipreeze tayo ng capture na walang tao, yung upuan lang. Focus lang kayo sa playhead o yung puting guhit na yan. Itatapat lang natin kung saan may walang tao na. Tapos stay lang natin dyan, tapos focus kayo sa baba, hanapin lang natin yung freeze. Tapos itap lang natin yung freeze. Ngayon may naka-freeze na tayo, itap natin yan, tapos drag natin sa harap. Tapos abante tayo, punta tayo dyan sa natira. Dahil buburahin natin yung hindi ka natin kailangan dyan. Focus lang ulit tayo sa playhead o yung puting guhit na yan. Habang nakatayo yung mga taong yan, tigil tayo dyan. Itap natin, tapos piliin natin split. Then yung nasa unahan yan, burahin natin. Kapag goods na, abante ulit tayo. Kapag nawala na yung mukhang taong yan, tsaka tayo tigil ulit dyan. Tapos tap uli natin, then split uli. Then abante uli tayo. Itigil lang uli natin dyan, tapos split. Abante uli, punta tayo sa dulo, yung hindi natin kailangan, split uli tayo dyan, tapos burahin natin yung nasa dulong yan. Then, itap pa rin natin yung watermark ni CapCut. Huwag natin kakalimutan burahin yan. Kapag goods na, balik tayo dun sa gitna. Focus tayo dyan, ibaba natin yan gamit ang overlay. Hanapin lang natin yung overlay sa baba. Kapag nakapagbaba na tayo, i-drag natin yan sa unahan. Pantay natin. Next natin, yung natira sa taas, ibaba rin natin yan gamit ang overlay. Same process lang din mga lods, hanapin lang natin yung overlay sa baba. Kapag goods na, focus naman tayo dun sa taas, yung pinreeze natin. Itap natin, tapos yung pinakadulo, pahabain natin. Kapag goods na, balik tayo dun sa pangalawang binaba natin. Drag natin, tapos lagay natin dyan sa taas. Pantay lang natin dyan. Kapag goods na, focus naman tayo dyan sa una nating binaba. Itap pa rin natin yan. Tapos, focus ulit tayo sa baba. Hanapin naman natin dyan yung mask. Tap lang natin yung mask. Then, madami kayong pagpipiliin dyan. Yung horizontal lang pipiliin natin. Focus tayo sa dilaw na guhit na yan. Ipatayo natin. Tapos, itapat lang natin dyan sa upuan. Dyan sa gilid na yan. Then, hindi pa tayo tapos dyan. Dahil medyo mabagal yan, pabibilisan natin yan. Siyempre, dapat nakatap pa rin tayo dyan sa video natin yan. Tapos, hanapin natin yung speed. Normal. Galawin lang natin yung bilog na yan. Time is to natin. Tap natin yung check. Kapag goods na tayo dyan, punta naman tayo doon sa pangalawa, yung kaduktong niyan. Dikit lang natin. Tapos, same process lang din. Hanapin lang din natin yung speed. Tapos, normal. Adjust lang din natin yan sa times two. Tap uli natin yung check. Then, burahin natin yung sobra, hindi natin kailangan. Kapag all goods na, ready to export na natin mga lods. Shoutout nga pala sa mga nag-comment sa video ito. Kaya ikaw nanonood ka, follow mo sila. Mga legit resbacker yung mga yan.
At kung nakaabot ka sa bidyong ito, salamat sa suporta mo. Paano mga Lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord.